Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel. Ang ituturo ko po sa inyo mga ka-idol kung paano po ito i-fix. Pag once na ito mga ka-idol, pag ilipat po siya sa kabilang cellphone po, ngayon mga ka-idol, mangyayari po, ganito po yung lalabas po. Example mga ka-idol, may bagong phone kayo or ilipat nyo po yung uh, GCash nyo po sa ibang cellphone po. Ngayon mga ka-idol, pag once na nagkaroon siya ng ganito po mga ka-idol, ang gagawin nyo lang po, susundan nyo lang po yung gagawin ko po mga ka-idol. Ngayon po mga ka-idol, pupunta na po tayo sa GCash po. Ngayon mga ka-idol, mangyayari po dyan, pupunta tayo sa GCash po. Then i-open natin yung GCash mga ka-idol. Pag once ma-open nyo, ito mga ka-idol ha, ah, ito po yung unang lumang cellphone nyo po, kung saan nyo po yung GCash nyo naka-register po mga ka-idol. Ah, doon nyo po siya, doon po nyo i-open muna po mga ka-idol, bago po kayo sa bagong cellphone po. Ngayon po mga ka-idol, pag once na na-open nyo po yung GCash nyo po, then ilagay nyo po yung password nyo. Matapos po mga ka-idol, hanggang sa ma-open ko siya. <clears throat> Yan mga idol, medyo mahina po yung uh, signal ko mga idol, kaya ang GCash ko matagal po. Ayun po mga idol, lumabas po. Walang laman po GCash ko mga idol. Ngayon mga idol, ito ililipat ko lang sa pala cellphone. Punta kayo sa profile mga idol, then pupunta kayo sa settings. Pagkatapos sa settings mga idol, account secure po. Pipindutin niyo po yung account secure. Then pagkatapos mga idol, makita niyo po yung side, then unregistered phone po. Then pagkatapos mga idol, i-unregister, unregister mo siya. Ayan, then dito mga idol, i-, kumbaga i-verify nyo po yung si sino, kung kayo po yung mga idol, i-, siyempre kailangan mo i-verify yung mukha nyo po. Ayan. I-scan yung mukha nyo po mga idol para maging, then may bago pa ngayon. Yan pa, slow na. Yan mga idol, uh, ito mga idol, na-unregister na sa cellphone nyo po mga idol. Ang gagawin natin mga idol, pupunta naman po tayo sa bagong cellphone na pwede siya i-register mga idol. Ngayon mga idol, ito, ito na po nakalagay mga idol, log into GCash po. Ito mga idol, nakalagay ito, you have unregistered po. Ngayon pupunta tayo sa, ito na po yung bagong cellphone ko po mga idol, na pwede nyo po ilagay nyo po yung cellphone nyo po, i-register nyo po dito sa bagong cellphone nyo po. Yan, punta lang sa, ito na po yung bagong cellphone mga idol. I-open nyo lang po. Only this time, only this time lang po mga idol. Allow. I-allow mo lang siya po. Ito, ito na yung bagong cellphone niyo po mga idol na para mailagay niyo po yung GCash niyo po. Kung ano yung password nyo noong una mga idol, yun din po yun mga idol. Yan. Magte-text po yung O T P sa GCash niyo po para ilagay niyo po dito yung O T P niya po mga idol.
Yeah. Notice mo na mga idol. Then dito mga idol, kung ano po yung password yung una nyo pong cellphone sa papunta sa bagong cellphone nyo mga idol, yun po yung password pa rin mga idol. Ngayon mga idol, siyempre, i-register yung mukha mo dito, i-scan face nyo po. Yan. Para ma-verify nyo po yung <clears throat> GCash po. Ganun siya kabilis mga idol ha. Ayun na mga idol. Go to dashboard na mga. Ito mga idol, nag-chat ang GCash mga idol, congratulations, secured ka na. Yung cell sa ba, nalipat na po yung cell, uh, yung GCash po sa bagong cellphone po. Ganun po kabilis mga idol, susundin nyo lang po yung gagawin ko mga idol. Napakadali lang po mga idol. Ganun po yung gagawin. Sundin nyo mga idol lang. Basta pupunta lang kayo sa settings, sa, sa profile, then settings, then sa settings mga idol, then account secure po. Hanggang dito lang mga idol, mga idol, tingnan nyo, nagka, ano siya, matipis yung GCash nyo po. Ganun siya mga idol. Ah, po. Maraming salamat mga idol.